So hi guys, no, welcome to my channel. So samahan niyo po kaming mag uh, field trip, no? Adventure po ito. So pupunta po kami sa Lake Danao ng Ormoc City mga kasyawing. So ito po ay field trip po namin. So tara, samahan niyo po kaming maglalakbay mga kasyawing. Let's go! Ayun guys, papakita ko po sa inyo ang mga kasamahan ko. <laughs> Ayan po sila. Sila po yung mga kasamahan kong nag uh, uh, field trip po dito, no? At uh, pumunta po kami ng uh, Lake Danao ng Ormoc City mga kasyawing. Sila po, ayan, mga kasamahan ko po. So ayan guys, finally ay dumating na po kami dito sa aming pinupuntahan, no? Samahan nyo kami mga kasyawing at pumunta po tayo sa ano sa Lake Danao po ng Ormoc City. So ayan po, kararating po lang namin at uh, samahan nyo kaming pumunta po doon sa ilog talaga ng Lake Danao. Pumunta kami ng cottage. So tara, ano pa hinihintay natin? Let's go guys!
Ay, di man ta sa ka why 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 available nga floating cottage ay. Ari ra ta sa ilang cottage diri sa ubos.
Para makita ang mga view.
Ah, kita.
Dito ang mga cottage dito, floating cottage.
Ah.
At sa wakas, nakarating na rin kami mga kasyawing, no? Simula po nung doon sa entrance, nagbiyahe pa po kami ng mga uh, kalahating metro siguro mga kasyawing. So ngayon ay nakarating na po kami. So maglalakad na lang po kami papunta pababa sa papuntang ilog mga kasyawing. So tara, let's go!
Welcome to Lake Danao. Taga asa mo, ma'am?
Hi! Taga Baybay.
Ah, taga Baybay.
Oh, taga Baybay City.
Ah, welcome to Lake Danao, ma'am. Enjoy po kayo. <laughs>
So, tara. No? Palugsong nami. Ay mo duol nami sa dakong sapa. <laughs> Wa video lang ni. Live nga way signal na, day signal. Na? At sa wakas, nakita na rin namin yung lake mga kasyowing, no? So naghahanap po kami ng cottage na pwede naming mapwistuhan upang uh, kakain na po kami dahil <laughs> nagutom na po mga kasyowing. So maya-maya po ay picture-picture para po may remembrance. Bakante. Di man po ka makadto na sa. So mao ni padung sa ko ano. So kung mag-arkila mo og cottage is seven hundred daw ni. So two hundred fifty per hour. So mao ni siya. Nagpicture-picture sa ko nami diri dai. So yan mga kasyowing, nakikita niyo po ang uh, lawak po ng lawa na ito mga kasyowing, no? Ang uh, sarap liguan dahil na malamig po yung tubig. So enjoy po talaga dito ang uh, magpapamilya, no? Magbabarkada. Enjoy na enjoy po talaga dito. So ayan mga kasyowing, kung nakikita niyo po, sana nagustuhan niyo po itong video kong ito mga kasyowing. So kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe mga kasyowing at pindutin niyo na ang bell, bell button para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So ayan mga kasyowing, maraming maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye. Enjoy!